Hello, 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 hello. Good morning, good morning. Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Oo. Uh, binabati ko yung mga nanay, lalo na yung mga nanay na naging tatay pa. O yung mga uh, nagtsatsaga na palakihin yung kanilang mga anak at mapag-aral at buhayin ng maayos. Mm. At saka inaalay ko na sa aking nanay na nasa heaven na. Oo. Oh, sayang nga lang eh kasi nung nagtatrabaho ako dito sa Manila, nasa probinsya yung nanay ko. Ah, bihira ko madalaw kaya nung puntahan ko siya sa ospital, hindi ko na siya nakausap gawa ng na-stroke siya. Kaya kung yung mga nanay ninyo uh, medyo malayo, kung may mga panahon kayo, bigyan nyo ng panahon para puntahan yung nanay ninyo habang uh, nandiyan pa sila, nakakausap nyo pa, kasi ang hirap pag yung uh, uuwi ka tapos hindi mo na siya makakausap eh. Kaya Happy Mother's Day sa mga nanay dyan, yung mga nanay na dakilang mga nanay. Uh, ito ay inaalay ko sa inyo yung aking video. Um, saka yung mga anak na ano, mahalin niyo yung kanyang, inyong mga nanay. Oo. Kung malayo, uh, sikapin niyo mapuntahan ninyo. Kausapin, ipadama yung pagmamahal sa mga nanay. Oo. Kasi yan, ayun. Kasi pag uh, uwi kayo na hindi nyo sila makakausap, ang hirap. O, naranasan ko yan. Pag uwi ko, nasa ano na siya, kasi na-stroke siya. O, kaya habang malakas pa yung inyong mga nanay, puntahan ninyo, ipadama ninyo yung inyong pagmamahal sa mga nanay. Kasi yung hindi biro yung ginawa nilang sakripisyo. O, pagpapalaki. O, papalaki sa atin. O, kaya Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. O, Happy Mother's Day sa aking nanay in heaven. O, love you mga nanay.